Ang musika aming dadaanan, balakid sa amin ay tatapakan. Ang musika aming dadaanan, balakid sa amin ay tatapakan.
Nasa sarili lalim ko sumugat, natuto sa kaligalaw. Paggubat sanay mag-isa, natuto lumaban sa mundo magulo. Bawal ang mahina, malakamatayin, walang awang humiwa kahit magmakawa. Dugo maglalawa, hindi na maawat, suntok di mapigil, lalo pa ng gigil, imbis na mapigil. Kaya bilisan nyo nang tumakbo. Kung ikay para sa akin ay madali ko lang malumpo. Tanginang konsensya, wala na konsensya. Umalis sa dadaanan kung ayaw masagasaan ng mga bobo na halang ang bitukasyon na patay pag kami na ang tumira. Kahit partidaan hindi maunahan, hindi ubra dito patang pasaway. Para mga batang naglalalaway, sa pagkapanalo ay laging panay.